Hello, hello mga katigangs. Day off na naman. Kaya, Costco time. Ito yung binili namin, yung toothpaste ng aking anak. Kasi Colgate siya. Yung asawa ko naman, Crest. Ako, Sensodyne. Pati sabon namin sa pangpaligo, magkakaiba. <laughs> Bumili din ako ng chocolate kasi ayaw nilang nawawala ng chocolate. At saka itong hipon, yung swahe ito eh. Ang lalaki. Mura lang ito, 21.99 lang yan. Apat na 4 pounds yan. Kung bibili mo sa Filipino store ito, yung sa Seafood City siguro, at saka yung Island Pacific, mga $7 or more than $7, 7.99 ito ang isang pound. Kaya malaking tipid. Kahit magbabayad ka ng membership fee dito sa Costco ng $60 a year, sulit na sulit mo. Kasi yung ano ko, yung cashback ko lang dito lang sa Costco ay mahigit 200 isang taon yon. Sa isang ano lang yon, kasi exclusive lang yung credit card ko na ginagamit ko rito. Kaya marami rin ano, yung bayad mo 60, eh may babalik naman 230. <laughs> Bumili rin kami ng pamunas. Ito, Kleenex na pamunas. At saka yung walang kamatayang Starbucks, bumili rin kami. At saka yung walis, bali dalawa ito. Isang ano, dalawang walis na. Ayan, dalawang walis na. Pangwalis ko sa ano, sa hawla ng aking ibon. Ito. Sa hawla. Kasi linagyan ko yung ilalim ng ano, ng tungtungan ko, eh naiipon doon sa ano, ng mga ipot ng mga ibon ko. Ito, tatlong tubig din ang binili namin para sa anak ko. 40 bottles ang isa, so 120. Isang linggo lang yan, ubos. <laughs> Ubos niya yan. Kasi sabi ko, inom ka ng inom kasi sabi ko, medyo mataas ang creatinine dahil sa red meat. Sa kare-red meat. Eh, alangan naman na ano, natitipirin ko ng steak niya. Red meat yun eh. Eh, bata pa, titipirin mo na, ano mo na, idadayat mo na, hindi mo lang makapag-enjoy na kumain ng ano, gusto niya. <laughs> Kaya ngayon, sige lang, sabi ko, tubig lang, ano daw yan eh. Sabi ko, pangpababa ng creatinine, eh, basta tubig-tubig lang eh. Eh, sabi ko, okay lang. Kaya ngayon, eh sabi niya, hindi kami kakain dito sa food court doon kasi punta raw kami sa Burger King, yung suki niya. <laughs> Okay, okay, mga katigang, bye-bye na. Tama na yung daldal. Uwian na. Oh, kain pala doon sa ano, Burger King. <laughs> Iniisip ko rin kung ano yung bibilhin ko sa Walmart kasi meron akong bibilhin sa Walmart eh. Eh, nakalimutan ko eh. Okay, okay, bye-bye, mga katigangs.